Tapos na ako maglinis. <laughs> Maglinis. Maglinis. O, ayan. Tapos nagsasaing na ako. O, ayan ang kinalkal ko. May mga alipihan malaki. Doon ang galing sa tubo. Yan. Kinlorox ko mabuti ha. Pati mga kaldero ko, nilinis ko na naman. <laughs> Lahat. Ayan, pati mantika nito natanggal. Yan, pati yan, o, yan. O, misis ko, linis din. Oh, ayos, ano ba? Ito naman ang nakuha ko mga basurang itatapon sa baba. <laughs> Kaya may mga lamok. Malinis na naman. Wala alas 2, ngayon ako natapos. Hagdanan ko, malinis na naman. Pwede ka na naman manalamin. Ay, thank you, Lord. Itsura ko. <laughs> Okay. Bukas ito naman. Pagod na ako eh. Yan. Okay. Yan ang basura. Ano ba bibili mo sa ano dito?
Cream.
Cream.
Cream of chicken. Okay, mushroom.
Mushroom with chicken, no? Yung mushroom. Sa taba ito eh. Kahapon pa binili ko eh. Ano, naka-ref lang. Eh, tubig, uminom ka, oh. Wow! So, blooming na blooming asawa ko ngayon, ah. Tapos maglinis ng bahay, ah. Yan ang trabaho namin. Aray, sakit katawan ko. Pati braso ko.
Gatas tsaka cheese. Yun ang bibili ko tatlo.
Natuyo na to sa balikat ko, oh. Wala nang ano, silbi. Cheese.
Gatas. Tsaka yung Mushroom.
Mushroom.
Cream of mushroom.
Oo. Yun ang ulam natin. Masarap ang lulutuin natin ano ngayon. Ulam. Mamaya na ako maligo din.
Kain ka na?
Oh, nagsaing na ako. Sige na, lakad ka na. Ano ang balita? Oo. Yan, malinis na rin yung stepping mo. Nilabahan ko na yan.
Basta ito yung isa.
Yan, sa ano, sa malagay. Ayan, oh. Labahan ko lahat stepping mo. Punasan mo na lang ito yung basahan. Bibili yan ng ano, mushroom at saka cream para sa alimasag. Malinis na yan. Sige na. Load muna tayo.